Kayang-kaya! Woo! Kayang-kaya!
Habang buhay may pag-asa, huwag ka nang lumuha. Nandirito na kami, ayusin natin ang problema.
Kayang-kaya mo! Kayang-kaya mo! Kayang-kaya mo yan! Kayang-kaya! Kayang-kaya mo! Kayang-kaya mo! Laban lang! Kayang-kaya mo yan! Kayang-kaya mo! Kayang-kaya mo! Kayang-kaya mo yan! Kayang-kaya! Kayang-kaya mo! Kayang-kaya mo! Laban lang! Kayang-kaya mo yan!
Welcome po mga kababayan sa inyong paboritong show tuwing Sabado, ang Kaya Mo Yan. Ako po si partner Cory Quirino, kasama si partner Emer. Introduce yourself, my Mister
Yes. Magandang hapon po. Good afternoon. I'm Emer the Generous. Nako, ang ganda-ganda po. Welcome to June. Ang dami-dami blessings.
At miss na miss po namin si partner Ricky dahil na, nag, humihingi siya ng bendisyon.
Yon.
Nandun siya sa Fatima.
Nasa Fatima, Portugal.
Oh, yes.
Wow.
Lahat tayo meron tayong listahan na wish list kung saan tayo pupunta ng mga pilgrimage sites. At si partner Ricky nasa Fatima.
Yes, of course. Na Fatima. Nako, alam niyo naman po.
O wala pang check sa, sa wish list na gano'n.
<laughs> Eh, talagang pangarap natin yan, Ageless Beauty. Alam mo naman, Fatima, nagpunta pa yata sa Madrid, syempre sa maraming mga pilgrimage sites, si Chairman Ricky.
Diba? Oo. Yes. Pinag-uusapan po natin ang mga biyaya.
Yeah.
Ano kaya, partner Emer, ang mga biyaya ng Mayo?
Ay, eh syempre, ang biyaya ng Mayo, month of May yan talaga. Eh. Flowers yan. It is talagang, uh, at of course, nandiyan ang mga piyesta at sa Philippines nga, ino-honor natin si Inang Maria. Ang daming blessings nangyari sa atin lahat at ang partner nating mga D A R, ang madami, daming, daming blessings nila.
O, anong good news natin ngayon?
Ay, nako, ang daming good news natin. Siyempre, bumabalik na uli, of course, ang ating darling Morena from D A R, Ma'am Kai Casio,
Hi, Kai.
Hi, magandang hapon po, Ma'am
to, to tell about the, our D A R news.
Anong good news ng D A R?
Cory and Sir M. Yes po, yung D A R po ay patuloy po kami nakikipag-partner sa iba't ibang ahensya para po lumakas ang aming um, outcome, ang mga resulta po at ang pagpapatulong sa mga magsasaka. So ito po ngayon ang news natin for today. Um, D A R C D A sa Cagayan Valley nagsanib puwersa para palakasin ang samahan ng mga magsasaka.
Nakipagtulungan ng Department of Agrarian Reform sa rehiyon ng Cagayan Valley sa Cooperative Development Authority, which is the C D A, upang mapahusay ang kapakanan ng mga magsasakang miyembro ng Agrarian Reform Beneficiaries Organizations, which is A R B O S, yung tawag po namin, sa naturang lugar sa ilalim ng Social Infrastructure Building Program ng D A R. Nakatuon ang aktibidad sa renewal ng Memorandum of Agreement sa pagitan ng dalawang ahensya ang pagpapabilis ng pagrehistro ng mga A R B O sa C D A, pagsunod ng A R B O sa mga mandatory training ng C D A, teknikal na tulong at gabay sa pagkumpleto ng mga kinakailangan, dok-, kinakailangan na dokumento at pagsasagawa ng mga pagsasanay sa instalasyon ng mga libro, bookkeeping at iba pa. Tinalakay din ng mga kinatawan mula sa dalawang ahensya ang estado at update ng eighty-one na naitalang A R B O sa rehiyon, pagtugon sa kanilang mga issue at alalahanin, pagbalangkas sa komprehensibong solusyon upang matiyak ang kanilang patuloy ng paglago at pagiging epektibo. Ang mga pagka, napagkasunudan na ay isasama sa pag-renew ng M O A, yun po yun. Binigyang diin ni D A R Assistant Regional Director for Administration Estrelita V. Go ang pangangailangan para sa patuloy na kooperasyon at pagbabago ng lahat ng sangkot na partido. Ang pag-renew ng M O A para sa dalawang ahensya ay higit na magpapalakas ng mga pangako upang mas lalong magkaroon ng mas maayos at epektibong diskarte sa pagsuporta sa mga A R B O S. Yun po yung sabi ng aming A R D, which is the Assistant Regional Director. Idinagdag pa po ni A R D Go na ang Re-, Region two ay kinilala ng D A R Central Office bilang may pinakamaraming kooperatiba na naitala sa ilalim ng C D A. Sinabi naman po ni C D A Assistant Regional Director at Supervising Cooperative Development Specialist, um, Antonio M. Adun Junior na ang pagkilala ay nagsilbing inspirasyon upang ipatuloy ng C D A ang kanilang support sa D A R. Ang ka-, ang naturang accomplishments ay direktang resulta ng pagsusumikap ng D A R C D A. Itinataguyod nito ang pag-unlad ng kooperatiba para sa mahalagang pagsama-sama ng kanilang resources, expertise at suporta, hindi lamang upang mapahusay ang bisa ng mga programa, kundi pati na rin po upang pagyamanin ang isang magkakaugnay at matatag na sektor ng agrikultura na nag-aambag sa socio-economic growth ng mga kooperatiba, sabi po ni C D A.
Yun po ngayon.
Yan ang good news natin galing sa D A R. At marami pang good news ay darating.
Oh. Yes.
Yes.
Diba?
Ano ba mga activity this week ang D A R natin, uh, Kai?
Yes, may upcoming po actually tayo na C L O A distribution. That's, um, ano na po yun, split and e-titles.
Uy.
So, uh, yung split, syempre yung spinlit po natin para mag-specified na yung C L O A.
Mm-hmm.
Uh, it's on June seven sa Region five.
Uy, Region five.
Mga four thousand plus po yung maibibigay po namin sa mga farmers para po sa...
Sa Bicol. Bicol, no?
Yeah.
Yes po, Bicol.
Kai, ayon sa agenda po ninyo sa inyong programa, uh, are you on schedule sa inyong uh, timetable?
Yes po. Sa this year po, sabi po ng ating Secretary Conrado Estrella the third, ay posible po tayo makakapamigay na mahigit one hundred thousand na titles this year.
Hmm.
Oh.
Yes.
Ang daming matutuwang
Yun.
Yun po yung inaapura po namin ngayon kasi syempre may mga magsasaka po sa C L O A
magsasaka.
Yes.
distribution na seventy years old na and thirty years niya pong inantay ang titulo.
Wow.
Yung iba po, um, sa grabe, ang kawawa naman po ay syempre panaw na anak na or apo po yung tumanggap ng titulo nila.
At para sa kanila, answered prayers yun.
Yes. So malaki po ang tulong ng pag-apura ng pagbibigay.
Kaya ito po yung Kaya Mo Yan, Good News Show.
Yes. At ito ang D Z R H, sama-sama tayo Pilipino. Yan ang ginagawa ng D A R News.
<laughs>
I think meron tayong mga special reports ngayon o special reminders mula sa stasyon. Partner?
Ah, sa Tiyon, no, mayroon lang tayong babatiin uh, happy birthday. Kahapon, yan, ang ating Vice President. <laughs> Yun lang, yun ang ating, uh, uh, yes, may pictures tayo.
Birthday, Silas.
Happy birthday from, of course, from aming kaibigan Mans, Attorney Mans Carpio, ng aming De La Salle Green Archers Manager. Maraming maligayang kaarawan, Vice President and uh, Deputy Secretary Sara Duterte. Yan.
A happy birthday, Inday Sara.
One.
Oh. Paano, paano kayo naging, ang ganda naman ni Ma'am Sara niya. Paano nga ba maging maganda, uh, ageless beauty? Oh, parang hindi tumatanda kayo pareho. Ayan, oh.
Yung malaman ang sikreto.
<laughs> Yes.
Eh, baka maging ko ano to, health and wellness show buong, buong or, eh, isang oras, no?
Okay.
Health and wellness.
<laughs> Of course, ang top rating yung segment natin.
Gusto nyo?
I'd love to listen,
Happy.
Oo, siguro, siguro isang Sabado lahat good news, pati good news sa ating kalusugan at sa ating
Ma'am Cory.
Yeah, yeah, yeah.
kagandahan.
Oo. Yes, magbabalik.
Gusto-gusto rin tayo, oh, tuwang-tuwa sa
Yes. four fifty na. Of course, meron tayong magaling na bisita. Naku, nakaabot sa Mount Everest. Abangan niyo po yan sa susunod nating segment dito sa Kaya Mo Yan!
Kaya mo yan. I want to conquer a mountain.
Yeah. <laughs> Thank you.
Thank you.
Sa aming pagbabalik.